Magandang umaga mga idol. Sa video na ito ay bibigyan ko kayo ng update dito sa mga kalabasa. At sa dulo ng video na ito ay ituturo ko sa inyo kung paano mag manual pollination ng kalabasa. forty-two days after transplanting mga idol, nakitaan ko na siya ng bunga. Ayan na yung bunga mga idol. forty-two days yan after transplanting. Nakitaan ko na siya ng bunga. At yun, malaki yung ano ng bulaklak niya. Tsaka nilalanggam, siguro matamis yan. forty-two days after transplanting, nakapamunga na siya. Then every week sinusuplayan ko ng patabayan. May isa na, iisa pa lang yung gantong kalaking bunga. At saka napansin ko mga idol, iisa pa lang din yung ano niya, yung male flower. Ayan no. Ayan pa lang, nag-iisa lang yung bulaklak na ganyan, yung male flower. Gagamitin natin to mamaya pang manual pollination dito sa isang bunga. Nag-iisa lang yung male flower na yon, tsaka yung pinakabunga. Ito pala mga idol, may ipapakita ako sa inyo. Meron pa palang bunga mga idol. May isa pa. Halos sunod-sunod na yung pamumunga niya. Kasi may nakitaan na rin ako doon sa mga ibang parte na may pinakabunga na siya ng kalabasa. Hanapin natin, puntahan natin mga idol. Ito mga idol. Ito pa yung ibang bunga mga idol. Oh. Ang bilis mamunga nitong variety na to, Suprema Gold F one. Yung variety pala nitong kalabasa. Malago sila mga idol. Oh. Marami na ako nakita mong ano niyan eh. Mga yung bunga. Kaso maliliit pa lang, bago pa lang sila nagpo-form. Yan, katulad nito. Malago na mga idol. Oh. Malago tong gantong variety. Tsaka ano talaga, na obserbahan ko na matibay talaga sila sa pangungulot. Halos nitong mga nakaraang buwan eh, puro ulan eh. Hindi sila naapektuhan ng yung talagang kulot na kulot. Yung maaantala yung paglaki nila tsaka yung pamumunga. Matibay sila.
Ito pa pala mga idol, may isa pa akong nakita. Uh, ano na rin siya, kalapit lang dun ng pinakabunga. May isa pa oh. Malapit na rin bumuka yung flower niya. Ang bilis bumunga. Marami-rami na yung nakita kong bunga ng kalabasa. Sana magtuluyan sila. Makatuloy. Kalapit lang din yan ito mga idol. Oh. Itong pinaka bunga, yung buka na yung bulaklak. Halos magkalapit. Tsaka ito yung isa. Magkakalapit lang sila. Ito na mga idol, ituturo ko na sa inyo kung paano mag manual pollination ng kalabasa. Ito yung gagamitin nating bulaklak mga idol, yung kanina. Para dito sa manual pollination. Kailangan lang natin tanggalin yung nakapalibot na yan sa pinakabulaklak niyan para ma-pollinate natin yung kalabasa. Ayan, ganyan mga idol. Parang ganyan. At yung nasa pinakagitna na yon mga idol, may pollen yon. Ayun yung gagamitin natin para ipahid dyan sa loob ng kalabasa, bulaklak ng kalabasa. Ayan mga idol, parang ganyan. No? Papahid mo yung pollen niya para masigurado natin tumuloy yung ano, bunga ng kalabasa para lumaki. Papahid lang natin yon hanggang sa maubos yung pollen. Ayun, kung makikita nyo mga idol, oh, parang may naiwan na ano, mga dilaw-dilaw. Ayun yung pinaka-pollen. Kailangan lang natin mga idol, ipahid yan dun sa pinakagitna, paikot hanggang sa maubos yung pollen ng ano, male flower. Kaya natin ginagawa yan para masigurado natin na tumuloy ang bunga niyan or hindi siya mabulok. Kasi masyadong maulan ngayon, wala masyadong bubuyog na magpo-pollinate sa female flower. Kaya mas maganda yung ganyan para sure na tutuloy yung bunga. Para masigurado na masigurado din natin na lalaki yung bunga niya. Yun lang, ganun lang mga idol. Napakasimple lang mag-pollinate ng kalabasa. Kailangan lang natin na tiyagain yan para sigurado na tayo na may ma-harvest tayo na kalabasa.